Ito na ang part dalawa ng kwento ni Elodie. Sa kaloob-looban ng kuweba at nakakita siya ng liwanag, umaasang makakalabas na si Elodie dahil sa nakita niyang liwanag. Tila hindi pangkaraniwang lagusan ito dahil punong-puno ito ng mga matatalas na hiyas. Tumama ang sinag ng araw sa mukha ni Elodie at napangiti at napaluha. Dinampi ni Elodie ang kanyang kamay sa kristal ngunit ito ay napakatalim. Umakyat si Elodie sa pader ng kristal gamit ang korona, unti-unting nakaakyat Elodie. Nararamdaman niyang ang dragon ay nasa paligid lamang. Nadulas si Elodie at bahagyang mahuhulog. Lumaki ang mata ng dragon sa mga nangyari at nabibiyak ang kristal na kanyang pinagkakapitan at nahulog si Elodie. Ibinuka ng dragon ang kanyang bibig, ngunit maswerte si Elodie at nakakapit mula sa pagkakahulog. Umakyat ng muli si Elodie at nagtagumpay. Sinilip niya ang butas, sumambulat ang katotohanang nasa tuktok pa rin siya ng bundok at walang madaanan. Sumigaw siya ng malakas di alintana kung may nakakapansin ba sa kanya. Nagmamakaawa at humihingi ng tulong, nakita niya ang tatlong mga lalaki at biglang damamba ang dragon papunta sa kanya. Natamba si Elodie at takot na takot. Bubuga na ng apoy ang dragon ngunit nabulabog ito sa ingay, umalis ang dragon. Sumilip siya sa baba ng lagusan, samantala dumating ang ama ni Elodie para iligtas siya sa kapahamakan. Bumaba si Elodie dala-dala ang umiilaw na uod at nakita niya ang mga itlog ng dragon na napapalibutan ng mga ginto. Ito pala ang dahilan kung bakit galit na galit ang dragon sa mga may mga dugong bughaw katulad ng haring ito. Pinatay nila ang mga bagong pisang inakay ng dragon nang walang awa. Sinunog ng dragon ang mga kasama ng hari at itinarak ng hari ang kanyang espada at nagmamakaawa sa dragon na buhayin pa siya kapalit ng mga alay. Balik sa tatay ni Elodie, nakita sila ng dragon at itinapon sa ere ang isa nilang kasama. Hinabol ng dragon si Kalbo at dinagat ito. Inihulog ito na parang laruan at tinapakan ng walang awang dragon. Kita sa mukha ng tatay ni Elodie ang takot ngunit ito ay makisig na tumayo lamang na parang di natitinag sa harap ng dragon. Pinaluputan siya ng buntot nito at pinipilit na tawagin niya ang kanyang anak na si Elodie. Nakasilip lamang si Elodie sa likod ng posting bato at nagtatago. Nagmatigas ang ama ni Elodie at binaon ng dragon ang kanyang matulis na kuko sa puso ng ama ni Elodie. Hindi napigilan ni Elodie ang kanyang sarili at narinig siya ng dragon. Dahan-daang lumalapit ang dragon mula sa kanyang pinagtataguan. Nang malapit na siyang makita ng dragon ay napansin ng dragon na may iba pang nilalang sa kanyang kuweba. Ang dragon ay agad na lumipad palayo sa kanya, lumapit agad siya sa kanyang ama, at nagdadalamhati. Umakyat sa poste si Elodie gamit ang tali na ginamit ng kanyang ama habang ang dragon ay papalapit na sa kanya. Bumuga ito ng apoy at sa kabutihang palad siya ay nakaligtas mula sa apoy. Nakalabas si Elodie sa kuweba at sumakay agad ng kabayo palayo sa dragon. Bumaba ito sa kabayo at tumakbo papunta sa bato upang magtago. Nang hapong iyon ay galit na galit ang dragon at ang langit ay naging apoy. Kinutuban ng reyna na nakatakas ang kanilang alay na si Elodie. Patuloy na naghasik ng lagim ang dragon.
Hindi tumigil ang dragon sa pagbuga ng apoy hanggang naging parang gabi ang umaga, takot na takot na nagtatago si Elodie, samantala kinabahan ang kapatid niya dahil sa pagkalabog ng pinto. Pagbukas ng pinto ay sumugod papasok ang reyna at sapilitang kinuha si Floria mula ka kanilang ina at sinaksak pa ito. Agad na umalis ang reyna kasama si Floria. Nung hamupa ang galit ng dragon ay nagising si Elodie at agad-agad na tumakbo papunta sa kanyang ina. Ibinalita ng kanyang ina na kinuha ang kanyang kapatid kapalit niya. Samantala sinimula na ang ritual, hindi sang-ayon ng prinsipe sa desisyon ng reyna dahil sa mura nitong edad itinapon agad ito sa kuweba ng dragon. Sumugod si Elodie kung saan siya inihulog, ngunit hindi niya naabutan ang ritual, pinutol niya ang lubid at bumaba sa lungga ng dragon para sagipin si Floria, dahil alam na ni Elodie ang pasikot-sikot sa kuweba ng dragon. Madali itong nakapunta sa kinaroroonan ng kanyang kapatid, gumawa siya ng panlinlang kung saan matatamba ito at gagawa ito ng ingay para malito ang dragon sa kanyang pagdating, habang ang kanyang kapatid ay walang kamalay-malay bihag na pala siya at alam ng dragon papaparating si Elodie kaya niya ito hindi pinatay. Nang matamba at gumawa ng ingay ang kanyang patibong, dali-daling niyang ginising si Floria at naprank ang dragon. Nagalit ang dragon dahil naisahan siya, bumalik ang dragon kung saan niya iniwan si Floria. Pagdating ay hinanap niya ang bihag at paglingon niya ay nakatutok sa kanyang mata ang espada ni Elodie. Gulat na gulat ang dragon, mahuhulog na si Elodie sa bangin at walang mapupuntahan, bumuga ng apoy ang dragon, isinaksak nito ang kanyang espada subalit nahulog din siya sa bangin at nasunog. Swerte si Elodie dahil may tubig ang kanyang pinaghulugan at meron itong mga umiilaw na uod na makikita sa ilalim. Nasaktan ang dragon sa ginawa ni Elodie, mabilis siya umahan sa tubig at kitang-kita ang kanyang sunog na katawan. Pag-ahon niya mula sa tubig ay nakita siya ng dragon at itinusok ang kuko nito sa kanyang tagiliran. Biglang kinuha ni Elodie ang kanyang punyal at isinaksak ito sa mata ng dragon, naihagis nito si Elodie sa sakit, sumugod silang dalawa na parang eto na ang huli, nasaksak ni Elodie sa lalamunan, dinakat siya ng dragon at sinaksak siya ulit, sa kamay, nanghihina silang dalawa. Nakita ni Elodie ang espada at nakita niya na ang hangin mula sa dragon na tumama sa pakurbang bahagi ng poste. Daang-daang pumwesto si Elodie rito at hinamon niya ito na sunugin siya, na uto niya ito at bumalik ito sa dragon. Dahan-daang nanghina ang dragon, kinuha niya ni Elodie ang espada at marahang lumapit sa dragon. Ipinakita niya sa dragon ang sugat mula sa ritual na ginagawa ng mga may dugong bughaw para ito ang maaamoy ng dragon. Niloko ng mga taong may dugong bughaw ang dragon sa mahabang panahon, pinaniwala nila ito na ang alay ay mula rin sa kanilang angkan. Iniangat ni Elodie ang espada para patayin ang dragon ngunit hindi niya ito ginawa. Pumunta si Elodie sa may tubig para kumuha ng uod na nakakapagpagaling ng mga sugat at inilagay ito sa dragon. Samantala sa palasyo ay nagdiriwang na naman ang huwad na kasal, gumulong ang baryang ginto sa sahig at nakita ito ng hari at reyna. Biglang lumabas si Elodie na sugatan at sira-sira ang damit, nagulat ang lahat sa kanilang nakita. Umakyat si Elodie sa gitna at nagbanta na ito na ang katapusan ng kanilang kasamaan.
Binalaan ni Elodie ang alay na umalis na ito, natakot ang mga tao sa sinabi ni Elodie, at sa di inaasahan na pangyayari lumabas ang dragon sa taas at kakampi na ito ni Elodie. Binugahan ng apoy ang mga masasamang tao na nangloko sa kanya ng mahabang panahon. Tinanggap ng prinsipe ang kanyang kapalaran, ngunit ang reyna ay hindi matanggap at unti-unting natutunaw sa apoy ng galit na galit na dragon. Lumakad si Elodie sa kastilyong nasusunog at gumuho ito, kasama niya ang dragon na umalis sa kastili. Umuwi sila Elodie sa kanilang lugar kasama ang kanyang bagong kaibigan na si Caves, at dito nagtatapos ang kwento ni Elodie.